Magandang araw mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay teacher, matututo ka rin. Ang ating aralin sa linggong ito ay tungkol sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan o kronolohikal na pagsusunod-sunod. Ito ay may kasanayang pampagkatuto na nakapagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan o kronolohikal na pagkakasunod-sunod. Bago natin simulan ang ating aralin, ay may nais akong itanong sa inyo. Noong hindi pa natin nararanasan ang pandemya, ano-ano ang ginagawa ninyo sa umaga bago pumasok sa paaralan? Sige nga, maaari mo ba itong ikwento ayon sa pagkakasunod-sunod na iyong ginagawa? Ngayon, maaari mo bang piliin ang kasingkahulugan ng mga sumusunod na salita sa loob ng panaklong? Una, inaasam. Ito ba ay inaayawan, ninanais, o ginagawa? Pangalawa, basyo. Ito ba ay walang laman, puno ng laman, o nakatago ng lalagyan? Pangatlo, hindi kaila. Tunay, alam, o walang alam? Pang-apat, mangalap. Itapon, itago, o ipunin. At panghuli, kinalululanan. Ito ba ay kinalalagyan, kinatutuwaan, o kinawiwilihan? Sige nga, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Narito ang mga kasagutan.
Ngayon ay may babasahin akong teksto. Ngunit bago ninyo ito pakinggan ay mayroon akong ilang mga katanungan na nais kong masagot ninyo pagkatapos kong basahin ang teksto. Bilang mga mabubuting mag-aaral, paano kayo makatutulong sa kalinisan ng ating paligid? Ano ang mga dapat gawin sa ating mga basura? Mga latang basura? Ngayon ay pakinggan mo ang kwentong aking babasahin na pinamagatang Ang Basurang Lata.
Maliwanag na ba sa inyo ang ating bagong proyekto?
Pagtitiyak ni Binibining Tess Limson, ang gurong tagapayo ng Sama Kami Club sa ikalimang baitang.
Hinihiling ko na ang leader ng bawat grupo ay magtakda ng meeting para sa pagbabalak sa mahalagang pagtagumpay ng ating binabalak na proyekto.
Walang sinayang na panahon ng mga pangkat. Dumating ang araw na itinakda para sa paglulunsad ng proyekto. Ang bawat pangkat ay nakipagtalastasan sa mga seksyong itinakda ng guro.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Ang bati ni Nelson.
Kami ay narito bilang pagtugon sa panawagan ng pamahalaan na magtulong-tulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran.
Hindi kaila na tayong mga mag-aaral ay patuloy na nahihilig sa pag-inom ng mga nakalatang juice at iba pang inumin. Ang basyong lata ay walang ibang pinupuntahan kundi basurahan. Kung matapat sa isang taong walang pakundangan sa kapaligiran, ang mga wala ng lamang lata ng juice at iba pang inumin ay maaaring ihagis na lamang kung saan-saan.
Dagdag ni Nelia.
Pero alam ba ninyong mayroon tayong magagawa upang sa halip na magsilbing kalat ang mga ito ay maging kapaki-pakinabang para sa marami nating kapwa?
Paliwanag ni Ted.
Kaya kami ay naglulunsad ng natatanging proyekto na naglalayong makatulong sa pamahalaang mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng paligid sa pamamagitan ng pangangalap ng mga basyo.
Sabi ni Nelson.
Aanhin ninyo ang mga basurang lata.
Usisa ng isang mag-aaral.
Ang tahanang walang hagdan ay naghahanap ng magagandang loob na mangalap ng mga basyong lata para sa kanila. Ang mga iyon ay ire-recycle para mapakinabangan ng may mga kapansanang miyembro ng institusyon.
Wika ni Nelia. Marami ang natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin sa basura.
Ngayon, para sa iyong unang gawain, ipaliwanag ng mahusay ang iyong mga sagot sa mga tanong na ito. Una, saan ang tagpuan ng kwento? Ikalawa, ano ang layunin ng proyektong inilulunsad ng Sama Kami Club sa ikalimang baitang? Ikatlo, paano nagiging kalat na nagpaparumi sa paligid ang mga basyong lata ng mga juice at iba pang inumin? Ikaapat, paano napapakinabangan sa tahanang walang hagdan ang mga basurang lata ng mga juice at iba pang inumin? At panghuli, ikaw, ano ang ginagawa mo sa mga basyong lata ng mga inumin mong juice at iba pa? Halina't itama natin ang inyong mga kasagutan. Dumako naman tayo sa ikalawang gawain. Ngayon ay balikan natin ang mga pangyayari sa kwento. Pagsunod-sunurin ang mga ito sa pamamagitan ng paglalagay ng bilang 1 hanggang 5. Sipiin at sagutin ito sa inyong sagutang papel o kwaderno. Maaari mong i-pause ang video upang magbigay daan para sa gawain ito. Halina't itama natin ang inyong mga kasagutan. Mahusay mga bata! Halina't dumako tayo sa ikatlong gawain. Para naman sa iyong ikatlong gawain, pumili ng isang paksa at isulat kung paano ang wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa paksang ito. Maaari mo muling i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Narito ang halimbawang kasagutan.
Ano nga ba ang kronolohikal na pagkakasunod-sunod ng pangyayari? Ang kronolohikal ay tumutukoy sa mga pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Maaaring nakabatay ito sa petsa, araw, o taon kung kailan naganap ang isang pangyayari. Kronolohikal na pagkakasunod-sunod. Paksa nito ay ang tao o kung ano pa mang bagay na inilalahad sa isang paraan. Maaaring tungkol sa impormasyon o mahalagang pangyayari at maaaring ginagamitan ng petsa gaya ng tiyak na araw at taon. Paano ang wastong pagsunod-sunod ng mga pangyayari ng kwento? Narito ang mga paraan sa pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. At ikatlo, tandaan ang mahalagang petsa at pangyayari sa teksto. Bakit mahalaga ang wastong paraan ng sunod-sunod na paglalahad ng pangyayari ng kwento? Mahalaga ang tamang pagkakasunod ng mga pangyayari sa pagsasalaysay dahil sa mga sumusunod na dahilan. Upang mailahad ng maayos ang kwento. Upang maintindihan ang mensahe ng kwento. At upang mapukaw ang interes ng tagapakinig o mambabasa. At para naman sa iyong huling gawain, makinig ka sa babasahin kong talata. Ayusin ang mga ito ayon sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Pista sa aming nayon. Tuwing ika-15 ng Mayo ay ipinagdiriwang ang pista sa aming nayon. Abala ang lahat bago pa sumapit ang araw na yaon. Naglilinis ng paligid at nagkakabit ng mga banderitas. Tuwing gabi ay may palabas sa plaza na pinapanood ang mga tao. Sa bisperas ng pista ay may mga banda ng musiko na gumagala sa buong nayon. Maraming mga bisitang dumarating. Ang bawat bahay ay may mga handa. Sa tanghali ay may misa at may mga binyagan na nagaganap. Sa hapon naman ay may prosesyon kung saan iginagala ang patron ng nayon. Ngayon ay pagsunod-sunurin mo ang mga pangyayari. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5.
Itama natin ang inyong mga kasagutan. Magaling mga bata, binabati ko kayo. Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!